Ano nga bang ulam ang maluluto mo sa one hundred pesos na to kung tatlo kayong kakain sa inyo? O di ba napaisip ka? Actually, pwede ka magpirito ng itlog, hotdog, maggisa ng gulay, humingi sa kapitbahay. <laughs> Nanay Etang, ano pong ulam nyo? Makikikain po ako. <laughs> Pero bakit hindi natin gawin ang recipe na to? Na sa halagang one hundred pesos mo, makakapag-ulam na yung tatlong katao. Grabe, nakakatakam ang itsura at masarsa. Kaya huwag niyong skip itong video dahil murang ulam ang ituturo ko sa inyo. Wala nang intro-intro, simulan na natin to. Gagamit tayo ng isang latang meatloaf, isang pirasong carrots, isang pirasong sibuyas, isang kutsaritang paminta, tatlong kutsarang harina, at isang pirasong itlog. So, durugin lang natin yung meatloaf at haluin natin tong mabuti. Hindi na tayo naglagay ng asin kasi medyo maalat na yung meatloaf natin. Then, magbilog na tayo. Kayong bahala kung gaano kalaki ang gusto nyo. Gagawa lang tayo ng meatballs dito. Sa una, malambot pa itong balls ko, pero titigas din ito after mapirito. <laughs> Guys, kinseng piraso ang nagawa ko. Sampung piso lang itong man, tumapon na. <laughs> Sampung piso ko lang nabili itong mantika ko. Then, pirituhin natin yung mga meatballs into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Mas okay kung deep fry ito, kaso nagtitipid tayo. one hundred pesos lang kasi ang budget natin kaya kailangan pagkasyahin. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal lang excess oil. Hetong margarine, tig sampung piso lang ito kada baso. Pero isang kutsara lang ang gagamitin ko. Maglagay din tayo ng isang kutsarang harina. At konting tubig. Then, magtunaw tayo ng isang pirasong chicken cubes pampalasa. Heto naman yung sobrang carrots kanina. Sinimot ko lang para pampaganda. At yung ating evap. Heto yung pinakamaliit na lata. Sa pagkakaalam ko, one hundred forty milliliters ito. Ilagay na natin yung mga meatballs. Then, imix natin tong mabuti para humalo yung lasa nito sa ating sauce. Naglagay lang ko ng dahon ng sibuyas pampaganda. Hindi ko na sinama sa costing kasi optional lang to. Tsaka hindi ko binili to kasi may tanim kami dito. Grabe, ang sarap ng itsura. Kaya kung nagtitipid kayo, try nyo na din ang recipe na to. kinseng pirasong meatballs ang magagawa nyo. Kasya na sa tatlo hanggang apat na katao. Tapos yung sauce malasang malasa. Hindi mo aakalain na meatloaf lang pala. So yun guys, uh, tapos na tayo magluto. Sa halagang one hundred pesos mo, tatlong ganito na ang magagawa mo. O di ba yung isang daan mo, tatlong katao na mabubusog nito? Tikman na natin to.
Harap. Actually guys, kahit apat kayo, kayang-kaya pa ng recipe na to kasi sobrang dami niya tapos may sauce pa. Grabe, napakasarap talaga. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.